Kahit umuulan dahil masarap po ang panahon, kami po ay nangunguha ng sinamantala namin ang panahon, ang sarap.
Sinamantala na.
Nangunguha po kami ng dahon ng sili at saka ng... Tapos na po kami mag-harvest kanina ng talong, bell pepper at saka sitaw. Ngayon naman mga dahon-dahon para sa munggo. Ayan, dahon ng ampalaya. Ay, yung dahon ng ampalaya.
Hindi ako nakadala ng plastic. Sana nakadala ako.
Oo nga, ang kapal na.
Dahon ng ano, sili.
Oh, diba? Dahon ng sili. Ayun, sili. Ano kami? Division of labor. <laughs> Silin po sa dahon ng sili. Ako naman sa dahon ng ampalaya.
Mm.
Kailangan po kasing itrim para po lumago siya lalo. Pag hindi po, hindi po siya lalago. Kailangan mo siya itrim talaga. Bawasan, bawasan. Parang lalabas pa ako ah. Ayan oh. Tingnan niyo po yung aking greenhouse. Mukha na siyang, tingnan niyo yung aking ano, puno ng saging at ang aking mga siling birdie. Ang dami, ang kapal. Grabe, ang daming bulaklak, oh. Napakaganda po, nakakatuwa. Ayan, oh, yung siling birdie ko, oh. Siling birdie, galing Pinas. Oh, di ba po? Ayan, oh. Ay, ayan. Ayan, ang daming bulaklak. Ayan yung talong ko.
Oo, palagay na ito.
Oh, diba? Ang dami, di ba? Oh, diyan mo nilagay. Hmm. Oh, tingnan niyo po yung aking talong, napakaganda. Nagkakagulo kami kasi ang sarap ng panahon eh. Mangolekta tayo ng dahon ng ampalaya po. Sarap yan. Sarap yan sa ano? Sa munggo. Teka. <laughs> Umuulan, pero waterproof po yan. O, diba? Ayun yung upo ko po. Ang ganda. Look at the upo, diba? O, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. O, diba? Sarap. O, sarap ng panahon po, umuulan. Kaya po kami tuwang-tuwa. Sinamantala namin ang pagkuha. Dahil umuulan. Ayun yung talong ko, napakadami pong bunga, oh. Siguro. Ayan. Kuhanin ko pa siya. Ayun na, ito ito malaki. Ay, hindi pa. Maliliit pa. Ayun na ito, mahaba. Ito may mahaba. Ayun. Ayun. Ayan, oh. Pak! May bunga na siya. Yung iba po siguro in three days. Ang dami niya po eh. Oh. This week, yung iba naman. Anuhin natin. Ah. Kasi sa sobrang init po, naaano siya. Ayan oh, nagkakaroon ng ganyan. Pero dahil malamig ngayon, mga bell pepper po, dami. Ito po pechay, bagong tanim ko two days ago. Hmm.